Teka, bakit ganun? Noong 2011 pa ako naghuhulog ng doble, pero hindi nakikredit sa contribution ko. Mga ka-pensiyonado, kayo rin ba ay may sobrang naihulog o naibayad sa SSS? Kung kapareho yan itong issue ko, halika, alamin natin kung paano nga ba talaga ang policy ni SSS pagdating sa refund. Pero bago yan, welcome back! Unang-una, salamat sa pagtangkilik sa nauna kong video. Nagpapatunay lang ito na maraming katanungan ng mga kababayan natin sa mga bagay-bagay na importante sa isang ordinaryong Pilipino. Pero hindi malinaw sa nakararami ang kasagutan dahil sa kakulangan ng impormasyon. Sinikap ko nga sagutin ang daan-daang comments. Pasensya na lang kung may na-miss po ako. Isa pa, may mga katanungan na sadyang ang concerned office o agency lang ang mismong makakasagot, gaya ng records nyo. Kaya punta na tayo kaagad sa next topic. Kasi isa ito sa mga katanungan na tanging ang kinauukulan lang ang makakapagbigay linaw. Naka-experience na ba kayo ng sobrang bayad sa SSS? At kung sumobra ang bayad, mai-refund ba ito o saan napupunta ito? Sabi ni SSS, may ilang kondisyon na pwedeng mag-refund. Una, kung nadoble ang bayad ng contribution either through sa employer o mismong ikaw kung voluntary. Pangalawa, kung nagbayad ng sobra sa takdang kontribusyon. Pangatlo, sobrang bayad sa utang o salary loan. At meron din ang sobrang bayad dahil sa multiple employers. Yung pang-apat na kondisyon ang tatalakayin ko ngayon. Kasi importante ito sa pagpapalaki ng pensyon. Kung mas malaki ang kontribusyon, mas malaki dapat ang makukuha mo na pensyon. Lahat naman ng refund, whether sobrang kaltas, sobrang kontribusyon, o sobrang bayad sa utang, ay may provision si SSS para sa refund. Pero hindi mo ito malalaman na may refund ka pala kung hindi ka pa magtatanong. Kapag hinanap mo ito sa website, Wala kang makita na malinaw na guideline sa refunds. Meron lang ganito. Kung babasahin mong maigi ay nasa form ang pag-refund. Pero sino ba ang makakaisip ng otomatiko na yan na pala ang dapat mong gawin para makapag-refund? Meron ding contact us. Kadalasan, ito ang sunod na gagawin mo kapag walang kasagutan sa website. So sinubukan ko ito. Kapag tinanong mo sila sa ibinigay na chat address, hindi rin malinaw ang sagot at ibinigay rin lamang ang email address. So sunod kong sinubukan ang email. Mag-submit daw ako ng proof of payment at 2 valid IDs. Ganito rin ang sasabihin nila sa iyo kapag pumunta ka sa branch. Kaso, 2011 pa ang sobrang bayad ko. Kasi may main employer ako noon, pero nagtuturo ako sa isang universidad na nagbabayad din ng SSS contribution. May pagkukulang din ako dito. Inakala ko na okay lang sumobra ang bayad sa SSS kaysa kulang. Para savings na rin, yun ang nasa isip-isip ko. But no. May regulasyon pala ang SSS na kapag naabot mo ang maximum sa regular contribution, sa kaso ko noon ay 5,250, ang karagdagang SSS remittances ng ibang employer ay hindi na makikredit sa account mo. Inaamin ko, hindi ko ito masyadong inintindi kasi may nagbabayad naman. Kaso, nung nawalan ako ng trabaho last year, at saka ko pinag-aralang maigi ang records ko sa MySSS. Kaya gaya ng sinabi ko sa nakaraang video, importante na mag-register sa MySSS at ugaliing i-check ang records nyo. So ang ginawa ko ay inipon muna ang mga requirements. Kaso hindi ma-produce kaagad ng other employer ko ang lahat ng SSS Certificates of Contribution dahil nag-computerization din sila noong gitnang 2010s at hindi madaling mahanap sa manual records ang SSS contributions. Pero, according sa MySSS, mayroong PRN. Ano ba itong PRN?
Ang PRN o Payment Reference Number ay record ng bawat nagbabayad sa pangalan mo. Kaya nga number na nagre-refer sa bawat payment na hinuhulog sa pangalan mo. At totoo nga, may PRN pa ako simula ng 2010 na nagbabayad ng isa ko pang employer. Pero hindi nakikredit ito dahil kumpleto naman o maximum ang hulog ng main employer ko. Pero kung may PRN naman, bakit kailangan pa uli ang Certificates of Contribution galing sa employer? Ibig sabihin ay meron namang record si SSS sa lahat ng hulog sa pangalan ko. Hindi lang nga ito nakikredit at lumalabas sa record ko. Para saan pa ang certificates galing sa employer? Parang ibinibigay pa sa member ang burden of proof na nagbayad ka. Para saan pa ang PRN? Kung tutuusin, itatype lang ng SSS ang PRN ko at makikita na nila sa computerized database ang bawat hulog sa akin. Kasi nga, di ba, nag-computerization ng SSS noong 2020? Ang ibig sabihin ay nasa loob lang ng SSS ang perang katumbas sa bawat hinuhulog sa pangalan ko. Ayaw ko rin siyang i-refund kasi employee share lang ang i-refund ni SSS. Paano naman ang employer share? E benepisyo ko rin ito na ibinigay ni employer dahil nagtrabaho ako sa kanila. So technically, naibigay na ito sa employee. Ang masaklap pa, hindi naman gagawin ng mga employer na iisa-isahin pa nila lahat ng SSS contribution ng mga part-timers para i-refund. So naiiwan lang ito sa loob ng SSS o floating. So may naisip akong win-win solution. Bakit hindi na lang ilagay sa pension booster ang pera? So sumulat ako muli sa kanila. Ang win-win proposal ko ay 1. Hanapin ang lahat ng excess contribution sa pangalan ko gamit ang PRN. 2. Huwag i-refund sa akin bagkus ay ilagay na lamang sa pension booster, both employee and employer share. 3. Gamitin ng SSS sa investments ang pera na nasa loob na ng sistema nila. Yan ay kung hindi pa nila nagagawa. 4. Idagdag sa pension booster ko para madagdagan ang pension ko pagretiro.
Kayo na rin ang nagsabi sa maraming advertisements at promotion na maghulog ang members sa pension booster para madagdagan ng pensyon. Bakit itong pera na nandyan na sa inyo at malamang ay nagagamit na ng SSS sa investments ay hindi pa idagdag under sa pangalan ng miyembro? Wala namang kinaiba ito sa MPF o Mandatory Provident Fund na lahat ng sobrang hulog pataas sa 3,030 ay otomatikong napupunta sa MPF na parte rin ng pension booster. Ang MPF ay sinimulang gawing mandatory noong pagpasok ng 2021. Ibig sabihin nun, otomatiko nang magbibigay ng contribution sa MPF program ang lahat ng employed. Kaya kung maximum na ang rate mo, lahat ng pataas sa 3,030 ay mapupunta doon. Noong buong 2023 ay hindi ako nakapag part-time sa pagtuturo. Kaya makikitang isang entry lang bawat buwan ang MPF contribution ko. Pero pagdating ng Setyembre ng 2024, kung saan nagsimula akong magturo muli, makikitang dalawa ang entry sa MPF bawat buwan. Patunay ito na bukod sa main employer ko, ay meron ding ipinadadala ang other employer dahil mandatory ito. Ang tanong eh, kinakount na pala nila ang hulog ni other employer pagdating sa MPF. Eh bakit hindi pa nila gawin ito doon sa 3,030 pababa na hulog ni other employer? Sa palitan ng sulat, may sumagot naman sa akin na nakakaintindi at nag-endorse na gawin na lang ng pension booster ang sobrang pondo ko. Pero may tumawag sa akin na isang SSS officer at sa sumunod na email, inexplain nilang hindi pa raw ito nasa policies ng SSS. Ngunit maaari itong gawin kung ipapasa ng board. Inulit ko ang request ko na wag nang ibalik sa akin ang pera ko. Bagkus ay hintayin ang pag-enact ng policy na tanging ang SSS board lang ang makakapagdesisyon. Alam nyo ba na ang SSS board ay dalawang beses sa isang buwan maaaring mag-meeting? At sila na rin ang nagsabi sa website nila na kada meeting ay may per diem sila o kabayaran ang bawat isang member ng board na 40,000. In the meantime, naghihintay lang ako na sana naman ay maambunan rin ako sa kita ng SSS sa investments gamit ang hulog ng lahat ng miyembro.
Nitong huling linggo ng Agosto ay nakatanggap ako ng letter mula sa SSS. May laman itong tseke na nire-refund din ang ilang hulog ko despite my request. Di hindi ko alam kung paano kinompute ito, kung kasama nga ba ang mula 2011 o employee share lang ito nung huling 2 taon. Ano ba ito? Nagbabayad ka na nga ng sobra-sobrang tax na napupunta lang pala sa katiwalian sa flood control projects. Ngayon, pati itong perang inipon mo at pinaghirapan ay hindi pa makredit para madagdagan naman ang kulang na SSS pension. President Robert De Claro, naka-CC ka sa mga email ko. Sana ay mabigyang pansin at magkaroon ng policy na makakatulong sa bawat miyembro. Meron ding GSIS at SSS Party List. Di ba para sa mga concern ng constituency nyo na GSIS at SSS members kung bakit kayo naupo dyan? Sana po ay pakinggan ang boses ng mga SSS members.